Hi mga Katinders! Dito ako sa Gmall. So, share ko sa inyo tong mga bagong display nila ng mga animals. Ayan, may Siberian hamster. Ito si Teddy Bear. Teddy Bear hamster. At ito, ayan, dwarf hamster. Gerbils. And then, ito pinakagusto ko si hedgehog. Ayan. Tulog. <laughs> Plano ko sanang mag-alaga nito pero titingnan ko pa, no, at napaka-busy ko na sa tindahan at sa aking apat na alagang rabbits. Ayan. Hello mga Katinders, magandang hapon, magandang buhay, MommyTind's nineteen. So meron akong si-share sa inyo. Ito yung nabili ko kahapon. Ito, naka-cellophane. Ano ito? So, bubuksan natin. Gusto ko siyang i-share sa inyo before ko na magagamit. So ito ay Rosemar. Halos kinumpleto ko na. Kulang na yung uh, deodorant cream na lang ang wala ako. Pero halos ay meron na ako. So meron akong bago, to foam wash. Ito daw yung parang i-press mo lang. Ito yung gagamitin, no? So ganun-ganun mo lang sa mukha mo. So magsa-start ako bukas kasi gusto ko i-vlog sa inyo na nakasealed pa siya. Ayan. Pangalawa ay bleaching whip scrub. So ito daw yung gamitin mo before ka maligo. Babad mo to, tas maligo ka. Next ay bumili ako ng collagen. No, dietary supplement. Ayan, anti-aging formula. Ayan, parang naka-gel siya. So, sixty gummies. Ayan. <laughs> Ito-try ko lang to glutathione collagen glow. Ayan, ito. Next, yung aking pang-apat at pang-last ay itong sikat na sikat ngayon ay Cafe Macchiato. So, ito yung diet coffee. So, magsa-start din ako tomorrow. So, lahat na bayaran ko, itong apat na items na to. Ito, binili ko kahapon nung gumala si Mami Tin sa Gmall, kasama yung anak ko ay nasa one plus. Almost one two. Ayan, kasi ito three ninety-five, ito ay eighty, ito ay two fifty, at ito ay four hundred. Ayan, kayo na mag-add up, add up. Okay? <laughs> So, yun ang isi-share ko. So, before nun, before itong napamili ko na apat, ay meron na ako, diba? Nung shinare ko sa inyo na, um, anong tawag nito? Sunblock. So, before mag-sunblock, meron akong serum, yung kay Rosmar pa rin. So, magandang effect sa akin at lumiliit tong mga tumutubo dyan ng mga warts. Lumiliit siya. So, effective siya sa, para sa akin. Nilalagay ko rin sa kilikili ko. Medyo naging, nag-improve siya. So, kaya recommended ko tong ganito. Mga products na to. Tapos, trinay ko rin din to. Kasi pampabatang araw. Tapos, itong pampadayet. Kasi, kasi medyo chumabi tayo kasi, kasi sa kakakain at kakainom natin ng soft drinks. Okay?
Good morning mga katinders. Pasensya sa, sa ingay ng electric fan at mainit talaga. Ngayon ay kagigising ko lang. Ngayon maghilamos na ako ng yung rosemary na, na pinakita ko sa inyo. Ito. Ito, ang sarap pala siya sa mukha. Ganun-ganun ko mga katinders. Tapos, ayun na. Magkakape ako ngayon. Itong cafe macchiato. So, meron akong hot water. Wait lang. Ngayon ay nasa four thirty A M na. So, minabuti ko mag-vlog ngayon kasi meron akong tatlong videos na na hindi ko ma-post sa YouTube channel ko kasi kulang pa, kulang pa yung aking mga videos. So, ito yung pang-apat or pang-lima ko na videos. Ayan. So, yung cafe macchiato mga katinders ay feeling ko uh, hihiyang ako kasi hindi siya matamis at hindi ako nakaka-feel ng gutom. Binili ko to para gusto ko lang siyang i-try, no? Kasi alam mo kahapon, gumala ako kahapon pero parang himala, hindi ako <laughs> hindi ako bumili para sa tindahan instead na bumili ako para sa yung sa akin, sa akin nga. So isa sa nabili ko, bumili din ako ng charger <laughs> kasi sira na yung isa kong phone, hindi ko ma-charge-charge kaya bumili ako ng cord lang kasi yun lang naman yung palaging sira. So meron akong i-vlog ngayon regarding sa aking mata. Ano bang mata? <laughs> Mga katinders. So ito, flex ko tong si Hamora Eye Care Clinic sa Gmall Davao ito. At sa wakas, no, na na solusyonan na yung aking mga mata. Kasi dati, bumibili ako ng uh, glasses kasi naka, hindi ako nakakaklaro ng malayo. So pag suot yung glasses ko, pag malayo, ay nakiklear ko, pero pag nagbabasa ako sa malapit, kailangan ko siya tanggalin para nakaklaro ko yung mga binabasa ko. So, di ba hassle yung gano'n. So, ito yung glasses. Glasses, ayan, ang ganda. Oh. Ang glasses, kakatch ng attention ko sa akin tong purple. Ayan. Ayan. Mga katindi. <laughs> Lakas makasosyal. So, ito siya. Nakalimutan ko anong tawag nito. Basta three in one siya. Nakikita ko, nakikita ko yung malayo, nakikita ko yung malapit, at nakikita ko rin yung gitna. So, no need ko na siya ganunin. Alam mo, may napansin kayo ng mga matatanda na, o yung mga sira ng mata kapag mag-, nagbabasa, ginaganon. Kasi nga, hindi nakaklaro. Ako, hindi na siya, hindi ko na siya ginaganon o ginaganon. <laughs> Kasi nakikita ko na lahat. Oh, <laughs> nakikita lahat. Na nasa three five lang. So, kumbaga sa Bisaya, pag piyungan, <laughs> parang bili. Ayan. So, meron akong pa-free mug sa kanya.
Shout out pala sa aking doktor ng sa mga mata, si Doctor Hamora. Ayan. So, meron siyang binigay sa akin kasi ngayon naman na to ay mag-birthday nga si MommyTind's. So, since mag-birthday ako, binigay niya sa akin pa free ay itong baso. Ayan, Hamora. So, meron akong bagong baso. Hamora Eye Care Clinic. Ayan. Hamora, baka naman. Ayan. So, bukas ko na to gagamitin. Kasi nakatimpla na ako ng kape. Yung aking Lux Beauty Cafe Macchiato. Kumusta kayo mga katinders? At ang partner ko pala, si siya lang. <laughs> Ang partner ko pala mga katinders ay namimiss ko tong yung cookies na to. Itong bread na parang matigas. Ayan, sausaw mo sa kape. At walang kamatayang <laughs> siopaw. Siopaw na ito. Sabihin nyo, supot lang <laughs> naman. Siopaw na chicken and pork. So, ito yung parang maiba naman. Nakakasawa na rin kasi na panay kain ko ng biscuits, tapos wala namang bread. At nakakapagod din mo prepare ng <laughs> bread na yung palaman ng bread. So, kaya gusto ko yung kainan na diretso. <laughs> Kainan. So, ito yung aking breakfast na yung siopaw with um, coffee macchiato. So, yung next kain ko, ito sa akin lang to ah. Yung next kain ko ay yung magra-rice na ako. So, napapansin ko, along mga ilang hours, hindi ako nakaka-feel ng gutom. Pero, nagugutom pa rin ako. <laughs> Magla-lunch, parang okay na sa isang cup. Ayan. So, tinatry ko. Nag-start ako kahapon. So, ito yung pangalawang inom ko. At meron pa ako si Sheto. Ayan. So, bumili ako ng pagkain ng mga alaga. Dati ay binibilhan ko sila ng ano lang, um, forty per kilo. So, parang ilang araw din yun. Ngayon, yung isang kilo ay nag, nagiging two forty-nine na. Nagiging session na na. At bumili ako ng dalawang balot, dalawang kilos para makapagod din kasi pabalik-balik mga katinders. Ayan. So, four ninety-eight din. So, di pa kasama yung di pa kasama yung mga carrots, yung mga cabbage nila at saging. No? Magastos talaga kung may alaga. At bumili ako ng sa Miniso. Ayan. Ilang minutes na. Bumili ako sa Miniso ng mga gamit lang, gamit, personal gamit ano. Ang ito kay Habi to, baunin daw niya. Uh, plano niya mag ano eh, mais-mais to, sabi niya. At itong maliliit na container na to, ito yung gawin kong stock ng aking mga pagkain. Prutas, lagay ko sa ref, isang ganito lang. So daily ako gagawa umaga. Basta start ako bukas. Ito yung kanin, ito yung ulam ko, lunch ko, ayan.
Tapos mag-prepare naman ako ng dinner. So ito yung parang diet ko. Kasi diba, kasi diba ang masarap masyado pag um, nagpe-prepare ka ng mga prutas na malamig, nilalagay ko sa ref, yung parang tropical fruit salad lang ito. At syempre, ang gusto ko, ito binili ko, nasa one hundred plus to one twenty-nine, may something dyan, parang tubig. Sabi ni, sabi ni Kuya, ano daw eh, parang mag-ice daw yan. Kasi ang plano ko, yung cafe macchiato ko, may times na inumin ko siya twice para mas effective. Pag umaga, syempre, um, hot muna. And then, pagka lunchtime o after lunchtime, di ba, inaantok ako sa store. So, mag-ice coffee, ice coffee ako ng cafe macchiato. So, yun. Parang, gusto ko na may straw. <laughs> Para ganun-ganunin ko para lakas maka coffee shop. Ayan. So, yun yung aking sharing for today, mga katinders, na ngayon lately, may times na hindi ako namimili. <laughs> Hindi ko iniisip yung store. Huwag niyong tularan, <laughs> mga Tinders. At iniisip ko na lately yung aking sarili, yung aking mga gusto sa buhay, yung, yung mga bagay na nagpapasaya sa akin. Isa yung si Rosmar na nagpapasaya sa akin na feeling ko ay nag-i-improve naman tong pagmumukha ko, no? At mamaya, mamimili ako, check ko kung maisi-share ko ba sa inyo kasi hirap talaga mag-vlog-vlog kapag umaalis si MommyTind's. Hirap talaga mag-vlog-vlog kapag umaalis ako. Ay, ngayon ko to, baka lumamig na. Ano siya? Kape na parang walang sugar or less sugar. Basta ganun. Hindi naman siya mapait. Parang coffee na may gatas na walang sugar. Ganon yung lasa niya. So ano to eh? Lux Beauty Cafe Macchiato, uh, three ninety-five, ten na sachet. Hindi ko na binili yung malaki kasi medyo mahal yung eight hundred fifty nga. So, tinry ko to. Meron daw ano eh. Meron yung parang choco-choco pero mas gusto ko talaga yung kape. Nakakapag-alive ng utak yung kape. Ayan. Tapos pinili ko ngayon, may times talaga na yung kita ko ay pinapamili ko ng mga nagpapasaya sa akin. Hindi naman siguro masama, di ba, mga Katinders na ganun, para good mood lang si MommyTind's. Pag kinabukasan, ganahan naman tayo magtinda. Siyempre, hindi din dapat pwede na hindi tayo mamili ng mga kulang. Before naman ako namimili ng mga ganito, ng mga kaetchosan <laughs> sa putay ay I see to it na meron pa rin ako mga stocks at hindi yung unahin natin yung <laughs> ganito. Tapos, santabi natin yung mga stocks natin. So, wag ganun. Ganun lang. Ito lang yung aking sharing na gala-gala si MommyTind's. At yun na, tingin-tingin ako nung sa G-Mall nga. Mahilig ako dun kasi medyo mura nga dun. Uh, mahilig ako dun sa mga, sa taas na may mga animals din. Kasi plano ko sana na mag-alaga ng ano bang tawag? Hedgehog. Pero titingnan ko pa mga katinders kasi busy ako. Yung time ko lang talaga sa mga alaga ko ay ganito, madaling araw. Nakakalabas sila, nakakakain sila. Pagkatapos ay pag bukas ako ay minsan di ko na sila nilalabas, lalo na pag busy ako at lalo na yung bagong pamili, no? Nagiging busy tayo. Kaya kapag madaling araw talaga, the effort talaga ako na bigyan talaga sila ng time kasi ayoko mawala sila sa akin. So effective naman na naglalakad sila, nagwo-walking sila, laro sila ng at least once a day. Tapos, yun na nga, nagpa-vegetable diet sila. May hay, support yung hay, yung feeds, yung feeds na ito. Medyo mahal pero feeling ko ay hindi na sila nagkakasakit, hindi na sila nag-iihi ng mga dugo-dugo. Ayun. So, kaya piniyungan ni MommyTind's, <laughs> piniyungan na okay lang ganun, na may budget naman ako. <laughs> Kahit paano kakabili naman ako ng pagkain. At daily ako namimili ng mga cabbage at carrots kasi uh, advice ng doktor, mas maganda daw yun kasi fresh, crispy at gusto nila. So yun lang ang aking sharing for today. At uh, ngayon ay gagala ako sa pamilihan at meron din ako share sa inyo at kailangan ko naman itong, wala pa yung isang earrings ko. Kailangan ko to maintain tong buhok ko at medyo nagkulot na at mani-pedi. Ayan, so Tuesday na ako magbubukas at meron akong vlog regarding sa yung mga reklamo, <laughs> reklamo, reklamo bash, <laughs> reklamo ng aking mga ibang katinders or basta may nagrereklamo <laughs> kung bakit panay close ako. So meron akong vlog ngayon para at least mapanood nila ay alam nila. Ah, ganun, ganun pala. Ah, ganun pala. Busy pala. Okay? Bye mga katinders. Thank you for watching MommyTind's nineteen. Thank you sa nag-follow sa aking Facebook page at nag-subscribe sa aking YouTube channel. Morning! Happy selling sa ating lahat. Thank you for watching.